Awit yata. <laughs> Pauwi tayo. Ayan. Ano nangyari? Ano, sira? Gas? Ha? Ah, tulak na. Ayan. Sira?
Hindi, ano? Naubusan gasolina.
Ito, kuha kita.
Sige, sige, malapit naman.
Ha?
Malapit lang.
Ito, tulak kita. Kaya ka pa ng truck?
Galing industrial.
Ano ko? Layo, dito kabila, oh. Saan pa uwi mo yan?
Valenzuela pa ako.
Ah, Valenzuela pa?
Oo.
Ano, may panggas ka? Wala?
Meron naman po.
Ah, umuusan. Ah. Saan tayo? Dito lang sa kabila?
Oo, dyan lang.
Oo, sige.
Malapit lang naman.
Tara. Sabi mo, ah.
Pagod.
Saan ka sa Valenzuela?
Mapulang Lupa po.
Ah. Kita kita eh. Oo. Ayan. Sige, sa kabila, sige.
Sige, boss, thank you.
Oo. Yan, gasa kita to. Gasa kita rito, sige. Tulak, tulak si ano, si Bob. Ayan. Yan o. Akala ko flat ka.
Naubusan.
Ha?
Naubusan ako ng ano.
Bakit? Ayan sa kanya, wala na rin gasolina sa Caloocan City.
Hindi alam sa kanila. Wala naman sa kanila.
Magkano ba gas mo, Pab? Ako na.
50.
Ha?
70 lang.
Ako na kumayad. Ako na. Ang awit ko yata. <laughs> Oo.
Kaya
Karga mo na eh. Kaya ko na, ako na. Oo.
Meron po.
Ito na. Oo, ako na, ako na. Ako na kumayad nung kaya no. Ako na kumayad sa kanya.
Sa inyo, sir, meron na?
Hindi, sa kanya, ako na kumayad. Ako na.
Ano pangalan niyo po?
Ha?
Ano pangalan mo?
Jhon Tvee po.
72 ako kukunin ko.
Oo. Ito. Ah, ako na. Okay. Picture mo na lang. <laughs> Oo. Hindi kasi, lahat kasi nang dinadaanan ko pag ano, tinutulungan ko, wala, dati kasi may dala ko ng extra gas, ayun nalagayan ko. Ayun may na ano ko doon.
Ah.
Okay.
Sir, oh. Ito lang.
Okay, sige.
Akala ko napatang ka.
Naubusan lang.
Oo. Okay na. So, ayan, ubusan si Pops ng gasolina. Ayan. So, tayo na lang sumagot sa kanya. Oh. So, yung mga tulong niya sa akin dati, ito, binabalik natin. Okay. Thank you, thank you. So, ayan, no, masarap sa kalooban yung nakakatulong tayo sa kapwa natin, gulong. Ayan, yan nga. O, sabi nila sa ano yun. No. Pawis na pawis na si Pops, no? Ayan. Napapansin nyo. So, akala ko napatan siya, yung pala, naubusan ng gasolina. Eh, kaya tinulak ko na lang siya hanggang makarating sa Phoenix, no? Sa gasolinahan dyan. So, ayan nga, tayo na sumagot ng ano, pampagas niya. So, ayan na. So, ayan na po. So, ayan, sabi sa inyo, huwag tayong mahiyang tumulong sa kapwa natin. Masarap sa pakiramdam yung nakakatulong tayo, no? Ayan. So, ingat, ingat, ingat na lang po tayo sa pagmamaneho. Yun, sige po. So, salamat sa Panginoong Diyos, no, na tayo nakauwi ng ligtas. Ayan. Huwag tayong manawang magpasalamat. Ayan.